Magandang pero ayun, no? Doon tayo, malapit.
Tara, tara. Sini tayo.
Ayun, no? Binuhat pa ni Katropa.
Oh, yeah. Ayan, mapagpalang araw sa atin lahat mga katropa. Tingnan nyo naman yung panahon natin ngayon ay makulimlim. Maganda sa ano, sa paglalambat, hindi mainit. Hindi kami masyado masusunog ni Tunying.
Oo.
Yan. Tara, doon tayo maglalambat mga katropa. Sa may una-unahan na yan. Kasi matagal na kami hindi nakakapaglambat yan. Lagi kami nandito sa kabila. Ito natin, subukan naman natin dito.
Lagi kasing may tao dyan eh.
Oo, lagi kasi. Hindi kasi nawawala ng tao dito sa kabila na to mga katrops. Sila lagi.
Ngayon nawala sila.
Dahil ngayon, sulong-sulo namin ang ilog sa amin to ngayon. Walang kukontra sa amin to ngayon.
<laughs> Ang kukontra may gusto kay Katropa. <laughs>
Patay tayo dyan.
Joke lang. <laughs> Hindi, para walang kumontra.
Ay, handa na natin mga katrops. Baka dyan sa mga umaagos na yan.
Oo.
Alam mo naman yung mga tilapia eh, gustong gusto sa mga umaagos eh.
Ang dadagdagan lang ni Katropa yung huli natin.
Dadagdagan lang natin yung huli ni Tunying.
Ayun, no? Para meron tayong pang-uwi. Kasi nag-request, nag-request yung mga tropa nating kababayan na hingi daw sila ng pang-ulam.
Oh, hingi daw sila ng kaunting tilapia. Papalitan naman nila ng ano, ng juice.
Juice.
Kasi ang paggawaan nila ay juice yung naiinom. Ang tawag nun? Mga fruit ano?
Fruit juice.
Fruit juice, yeah. Saan tayo?
Yan. Ito. Yan, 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 yan.
Sa, sa tinuro ni Tunying dyan, sa gitna na yan maagos.
Oo.
Wala, pupulutin tayo doon sa kabila. Pero sige, dahil sinabi mo, susundin natin. Dini, dini.
Kapag hinagis mo yan at wala, ibig sabihin wala tayong nakuha. You know? Yun. Lawak naman ng katropa. Tapos, tapos ano lang, tawag dito, basic-basic lang na hagis.
Dun-dun-dun-dun. Dun-dun-dun-dun. Ha!
Kailan ko kaya mararanasan yung ganun?
Ha!
Yung,
Sabi ko sa'yo, mag-practice ka sa inyo eh.
<laughs> yung sa garden, no?
Oo. Papunta mo doon si ano, si Indo, si Indo girl.
Doon sa, tapos lambatin.
Tapos doon siya sa ano, kunwari lang, ah, subukan kong ano, matamaan ka. Matamaan talaga.
Lakas naman ng agos.
Lakas ng agos dito. Walang maramdaman si Katropa rito ah. Ayun!
Meron?
Ay, nakita ko.
Meron. Oh, Johnny.
Ito, Mang Johnny.
Johnny, Johnny, yes, Papa.
Ayun, meron isa!
Uy, laki.
Ayun! Ayun!
May humabol.
Ayun na nga!
Dalawa.
Dalawa! Yun!
Uy. You know?
Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Sa Gedli na tayo, sa Gedli.
Hindi na tayo. Nakahuli tayo mga katrops.
Buti na lang may na.
Hindi nasayang yung paghagis natin sa maagos na ilog.
Buti na lang ano.
Una kasing nagpakita si Mang Johnny. Kala namin eh wala na kasi si Mang Johnny. Nawalan agad ng pag-asa. Dahil may nagpakitang dalawa, ayan na nga.
Ginanaan si Katropa.
Ginanahan.
Rico.
Ay, ito pala oh.
Uy, dito pala sila sa Gedli.
Ito kumahagisan dyan. Yun.
Oh, ito, ito, dito.
Nasa dito, nasa dito pala sila. Nasa sila sa gena. Yan! Wow!
Mga good size din yan, oh.
Hmm. Magandang klase ito. Mga ano? Mga saktong pang ano, no? Ganito sanang mga size lang, no? Mga ganito. Ito yung kasarapan ng tilapia eh. Uy, uy!
Ingat ka katropa, talagang mabibigwasan ka ng tilapia ngayon eh.
Nagkakamali. Yan. Uy. Ala.
Oh, pumulupot pa nga.
Lumulupot pa nga. Ito na nga, oh! Oh.
Yun.
Wow. Yummy ka.
At nang lumabas.
Ang ulo ng tilapia. Kinuha nga ni Kapupa yan! Mm.
Hmm. Yun.
Meron pa isa. May Mang Johnny pa rito eh.
Si Mang Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar. <laughs> Ang tigas eh, no? <laughs>
Eating sugar, no papa!
Tiling lay. <laughs> Tiling eh, tiling.
Kunin natin dito. Ito, ito kasing Mang Johnny na to eh masyadong matinik. Yung tinik niya ay ano. Doon.
Nakausli.
Oo. Doon. Uy, saan?
Hirap tanggalin. Oh, nasa labas yata eh.
Ha? Oh, mali. Mali yung ating kuha. Nandito pala.
Ah.
Nasa labas nga siya. Sumabit lang siya. Oh, di ba?
Diyan ka na muna manirahan sa lupa.
Dito ka muna. Ayan.
Yan.
Pag nakasurvive ka dyan, kagagapang, sige. Hayaan ko mabuhay.
Hanap lang ako ng apakan. Yan!
Ayos na katropa, bilangan natin.
Ano, wala akong maapakan na.
E, R, San. <laughs> Tama ba yung bilang ko?
Tama yun. E R sound.
one, two, three.
Oo. One, two, three, balat!
Hanggang tatlo lang alam kong bilang eh.
Ha?
Hanggang tatlo lang.
Dagdagan mo pa. Kulang yun. Dapat four, five.
E, R, San, Su.
Oo.
S. Tapos yung five.
U.
U, E, R, San, Su, E, R.
E, R, San. U, U.
Leo. Ah, Leo.
Leo. Yung anim.
Yoshi.
Oh.
Ah?
Yoshi.
Yoshi. Ba?
Ha?
<laughs> Ano yung eight?
Ha?
eight.
Pa.
Pa. E, R, San, Su, Leo.
Eh, meron dito.
Shi, Pa. Yung nine.
Cho.
Ha?
Cho.
Cho? Tapos yung ten, Shi.
Ha?
Ay, ano yung ten?
Si.
Ay, ah?
Si.
S. S? Parang pares yung four tsaka ten.
Magkatunog sila. Si. Si.
S. S.
Si. I R San. Si. Si.
S. S tsaka S.
Kapakan ko.
E, R, San, S. E, R, San, S, Leo. Ay, E, R, San, S.
Ito, meron dito. Uy, uy, uy. Laki to.
E, R, San, Su. Wo, Leo. Shi. Pa. <laughs> Pero pag narinig ko, alam ko naman. Pero kapag kabibilangin ko, hindi ko alam.
Gulat ako dito sa water lily. Hmm. Ang tanong, meron ba?
Meron. Meron.
Apakan mo ata, Lodi. Ari ko.
Hindi.
Ayun, meron.
Meron. Lumabas na agad. Yun, lak. Eh?
Meron, meron, meron.
Malaki, malaki. Dalawa. Ay, laki no. Ayun oh. Laki oh. Uy, ang dami.
Ayun, ang dami.
Uy, dami.
Ayan. Ayan na nga.
<laughs> Uy, dami.
Yan! Oh.
Hindi sila agad nagpara. Ayun oh. Doon tayo. Mas malapit.
Tara. Dini tayo.
Ayun oh. Binuhat pa ni katropa.
Oh, yeah.
Eh, malalim dito.
Ito na nga. Uy, ang dami pala.
Dami na eh.
Ang dami pala mga katrops.
Yep! Yan. Gulay ba to?
Alin? Hindi.
Damo.
Isang uri ng damo. Hindi ko alam eh. Parang damo ata eh.
Na kung saan.
Di umano.
Hindi ano.
Na nakakalat sa tabing ilog. Uy, uy. Uy. Wala ako. Uy. Persa pa yan. Persa yan mga katrops. Oh.
Sarap.
Tiyan! Tantaba. Taba ng tilapia rito mga katropa. Mataba na kami nito Nying. Mas mataba pa sa amin.
Kaya kami lalong tumataba.
Oh. Uy! Huwag, huwag, huwag. Huwag ka namang magkawala. Bye bye! Hmm.
Huwag ka nang kumawala. Mag-stay ka na lang.
Stay ka na lang sa amin.
Kasi kapag napasamin ka na, hindi ka na namin pakakawalan pa.
Nay. Sa amin ka na talaga.
Hmm. Kung <laughs> kung
Hindi ka namin mauulam.
oo.
Yun.
At kung pasok ka sa ano, standard na kinukuha naming ulam.
Ito, katulad dito.
Maliit.
Pagkawalan natin. Malaki siya kaya lang.
Malaki naman siya, pero mahi- meron kasing mas malaki.
Payat.
Uy, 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 uy!
Ito, baka makawala pa.
Paro-paro.
Ha?
Dumaan sa gilid mo. Ano na naman dumaan?
Hindi. Wala ko may nagsalita.
Wala. Wala ka.
Hindi.
<laughs>
Uy, nahulog. Wow, ito na.
Mo money. Hmm.
Kala ko may tao na dyan.
Paalisin natin kung meron.
Oh, wag. Wag ganun.
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi maganda yan.
<laughs>
Grabe ka. Huwag mong papaalisin.
Seryoso naman masyado si katropa. <laughs>
Siyempre, hindi sa atin tong ilog. Bawal tayo magpaalis ng tao kapag hindi natin papagmay-ari. Tama naman mga katrops, di ba?
Tama. <laughs> Nabigla yata si katropa <laughs> joke natin ah. <laughs> Ay wag, sabi niya agad.
Masyadong, masyadong ano si Tunying eh. Ayan o mga katrops oh. Yan. Mga katrops oh, natapos din tayo sa ating paglalambat mga katropa.
Uwian na naman.
Uwi na naman.
Bilis lang ng ano. Mm-hmm.
Nilamusan pa si Katropa.
Yun. Ayan mga katropa. Marami pong salamat sa walang sawa niyo pagsuporta sa sa amin ni Kapingyo at kay Tonying mga katrops.
Ayun oh.
Ayan. Ah, mag-ingat po tayo palagi. Ah, shout out po sa lahat po nating manonood. Ah, hindi ko na po kayo isa-isahin. Marami pong salamat sa walang sawa niyong suporta mga katropa. Mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye.